Okay.
Parehas yan.
Oh! What a over, overhand punch na yun. Grabe yun. Ang bibilis.
Ito yung, ito yung mga prospect to eh.
Yes, partner.
Prospect ng Bomb Squad team.
Yung stand pa lang, partner.
Tsaka prospect ng AC Fitness Gym.
Yes. Ayan. Guys, ilista nyo na to.
Timing yung nakahabol isang suntok lang yung habol mo.
Itong mga bata, yung mga pangalan, abangan nyo. What a shot!
Bawal, bawal, bawal.
Bawal daw kasi sabi ni Rep, mapapalot yun pag sa ano lagi yung tinatamaan sa ulo.
Oh.
Uy, dumugo na. Dumugo na, dumugo.
What a shot from De Guzman.
Grabe.
You know the Reaper?
Grabe, partner! Grabe yung countera nila.
Di, di rin nagpapatalo to si Wildrin Kasul.
50 seconds.
Nice one, Wildrin.
What a body shot. Grabe yun.
Grabe. Mahirap to, pareho silang prospect kaya talaga magbibigay ng mga magandang ano to.
Yes, at, at tingnan naman natin yung mga judges natin talagang pinagpapawisan.
Bigat.
Video mo, video mo.
Uy!
Video mo kami. Video mo siya. Oh, break! Huwag mo masyado babaan yung
Break, break.
Double mo.
Shout out doon sa mga nasa bahay.
Bigyan mo siya ng hook pagka ganun, bago ka sumay.
Nag-cut, nag-cut. Nag-cut.
10 seconds. 10 seconds.
Sa atin yan, go. Nice one.
Oh, ganun.
Grabe.
Sakto yun.
Da-
Ref, yung mata natin, Ref, ah!
Na rin si John Mark Plantilla laban kay Tristan Padelo Cruz.
May knockout pa.
Nice one, Wildrin!
Oy.
Wala pa ganun depensa, wala yun.
Mapa
Yung shot mo! Piliin mo lang!
Hilo.
bibigay ng body shot to si ano, Wildrin.
Pag ganun depensa, wala yun.
Bigyan mo siya ng hook. Harap, harap. Nice one, nice
Oy, ito pinakita ni Owen doon.
Mat matindi.
Boom! Body shot by Owen.
Matindi yung mga... Uy!
Boom!
What a side step like a Lomachenko! Grabe yun!
Boom! Another.
One, two, three, boy, ah.
Magaling, magaling.
Reaper. Grabe na yun. And siyempre, uh, itong si Blue Corner, tuma- humahanap din ng tamang tiyempo.
Inaasahan din niya ng kanyang team.
Yes, man.
Yung cut niya sa ano, Babae, babae yung mga anak niya, di ba nagawa? panalo na isa.
Ingat, huwag ka masyadong yumuko ng ganun.
Na, na-coach na yan.
Ito, ayun, yung nakaputi. Ayun, inilapit nila dyan.
Grabe.
Siya nag-coach.
Grabe yung ilag na yun. Uy!
Muntikan umabot.
Yes.
Relax, relax.
Uy!
Ay, mag-wild.
One, two, three. May team na daw. <laughs> Maputi siya, kuya.
Ano, wala mang kwenta yan.
Nice one, Wildrin. Relax, relax. Bitig mo, straight. Bam! Isa pa, hintayin mo.
Grabe yung parang, parang ano yun ah. Alam mo yun? Grabe yun.
Nice one, Wildrin.
Dukot-dukot.
Labas mo yung jab mo.
10 seconds.
Oh! Grabe! Nagpi-fake!
Kamay mo.
And second one.
And up.
Malupit.
Kamay!
Yun.
Huwag mo masyadong iwan suntok mo, Wildrin.
Wow, partida training lang. Nice coach! Ang bangis talaga ni coach. Training pa lang yan. Di pa yan tunay na laban.
Di, pasukan mo. Taas baba.
Lambot na tong carbon.
Hilo na, hilo na!
Muna, clinch muna. Okay, reset.
Grabe.
Hilo na, hilo.
Taas kamay lang. Katawan, tignan mo yung katawan mo.
Okay, bitaw mo, bitaw mo, bitaw mo, bitaw mo. Hilo na to. Bitaw mo.
Galing.
Masyadong break, break! Kaya mo yan.
Oh. Oh, tama. Grabe. Oy, natanggal yung sapatos. Yun!
Sundan mo lang.
Grabe yung atake na yun. Taas baba.
Pag magki-clinch ka, hawakan mo yung ano niya, wag ulo lang.
Kaya pala the reaper tong batang to. Grabe!
Na.
Diba, wala na yung hangin. Wala ang hangin talaga. Wala na.
Pinapabayaan mo na lang eh. Go, sunod mo. Go, clinch muna, clinch muna.
Mahaba rin siya.
Another. Shot. Up.
Sanay ito, sanay. Kailangan. Kahit kung hindi ka masyado marunong, kapag
Up, neutral, neutral, neutral.
Neutral!
Go, go, sabay mo na.
Yun.
30 seconds! Tiisin nyo na lang to! Isipin nyo training yan, sabi ni coach.
Work na, Wildrin.
10 seconds.
Ayos na, Wildrin.
Sabayan mo. Upper. Puro jab straight.
End of the bout. Woohoo! Grabe pinakita. Good.
Grabe, wala ba kayong mga kamay dyan? Parang walang energy.
Yun. The red corner, Owen the Reaper De Guzman.
Grabe, mas aangas pa to pag nakuha niya yung boxing shirt na pinagawa niya sa akin. Oo nga. Kasi ano yun eh, pang, pang pogi. Mga boxing shirt ko kasi pang pangapogi yun. Like say, di ba, ang pogi mo.
And then.